Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay may nagugustuhan at sobrang mahal na mahal mo siya kahit hindi pa kayong dalawa? Kaya gusto mo ba na siya ay mapapaibig mo o mapapaamo mo sa pamamagitan lamang nitong ritual na gagawin mo ngayon? Basta itong ritual ay gawin mo sa mabuting paraan at huwag abusuhin. At paniguradong siya ay makukuha mo o mapapaibig mo agad-agad. Ang gagawin mo lamang, dapat meron kang larawan sa crush mo o sa taong gusto mong mapapaibig sa'yo. Dapat may larawan ka sa kanya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, pakatitigan mo lamang ng maigi ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging akin at tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pwede mo rin dagdagan ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, ay halikan mo lamang ng tatlong beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At paniguradong siya ay makukuha mo at mapapaibig mo at kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. Basta gawin itong ritual sa mabuting paraan at huwag abusuhin at hilingin ito ng buong puso. At kinabukasan, ulitin mo ang ritual sa paggawa. Isang beses sa isang araw gawin ang ritual na ito. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung okay na kayong dalawa ng mahal mo o ng taong gustong mapapaibig mo, ay pwede mo nang ihinto ang ritual. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.